Oh, oh. Mamaya, mamaya. Sige, mamaya kakanta ulit ako. Pero syempre, first of all, gusto ko muna magpasalamat sa mga friends ko. And sa mga barkada ko dati pa. Pre. <laughs> Pero syempre, gusto ko magpasalamat sa manager ko, Kuya Glenn. Come on, guys. Sa taong napaka-special para sa akin. Na kahit wala siya dito, pinag-aalayan ko pa rin ang araw na to. Alam ko na alam niyo yung pinagdadaanan ko these past few months. Pero masaya ako. Masaya ako kasi nandito kayong lahat. Ibig sabihin nun, sobra. Sobra yung suporta niyo sa akin. Sobrang salamat, sobrang salamat. Pero sana sa 21st birthday ko, iregalo niyo na lang sa akin yung pang-unawa niyo. Sana tanggapin niyo kung sino ako. Alam kong nakikita niyo yung mga pagbabago na ginagawa ko sa sarili ko. But I just need to tell you guys something. This is me. This is the real me. I'm now able to express myself. I have come to accept the real me. I have come to love the real me. I now celebrate the real me. Iba na ako. Hindi na ako yung dating Charice na dating nakilala nyo. Iba na yung gusto ko. Kaya sana tanggapin nyo yung bagong ako.